Wag na ka, wag. Yan, yung mga puti lang yan dyan. Huwag na dito sa ganito.
Anong gagamitin ko na brush ito?
Itong, siyempre, yung mga brush na parang brush.
Oh,
parang pampintura. Ay, mamaya yung suklay. Ano pa amoy sa akin?
Hindi ko man kaya na duwang kamot.
Eh, kaya nga sa parlor.
Oh. Ay, apayan mo na.
Ayan nga, di pa nga. Ayan, oh. Ayan. Tuturuan nga kita. Ako muna. Teka muna. Siyempre, ipupunas mo dyan, oh. Oh, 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 oh.
Da, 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 da na. Madunuman pa kaya ang sa salon nga di ka nagareklamo kung anong gigibo. Di, dai. Ay, nagareklamo. Duman, pag nagsalon ka, nagareklamo ka pag tapos na.
Ano kasi lagyan yung iba, basta huwag mo nang isuklay na isuklay dyan.
Kulon man ito.
Eh, ikaw.
Diit lang, adada.
Ikaw ang nag-ano, eh.
Ini.
Eh, kala mo lang.
Kala mo. Next.
Di pa nga ni. Presentada ka, tapos nag-ano, di pa nga.
Paano kulay mo?
Ulitin po na ikaw man sana.
Heto tayo. Diit naman lang.
Kasi din lang.
So, thank you guys for watching. Until our next vlog.